Hello guys, good morning. Kuya Wilson. Guys, um, ito ang maraming messages, no? Maraming mes- nagme-message sa akin. Kuya, um, totoo ba to? Legit ba to? Um, may isang consultant, may isang employer nagpadala sa akin ng uh, job offer, pero kailangan daw magbayad ako muna ng ganito, magbayad ako ng twenty thousand, eighty thousand, ten thousand, ganun ganon. So, guys, huwag kayong maniwala agad-agad sa job offer. Hindi iyan ang pinaka-importanteng basihan pa para ma-process yung working permit mo or working visa. Ang pinaka-importante talaga sa lahat ay L M I A, yung Labor Market Impact Assessment issued by E S D C dito sa Canada. Paano siya i-check yung L M I A? Ang L M I A ay mga three pages yan eh. Mga two to three pages depende sa content ng employer. Ang L M I A dyan nakasaad, nakalagay, pangalan ng applicant, pangalan ng tao na sinong nag-hire sa'yo, sinong nag-third party, mayroon nakalagay dyan. Ang third party, kung mayroon kang agency or consultant nag-process, nakalagay dyan kung magkanong sahod, anong benefits, anong ilang taon, ilang buwan ang trabaho mo, ilang oras, lahat-lahat detalye nandyan sa L M I A, sa labor market. Yung job offer na yan guys ay supporting documents lang yan sa L M I A. Ang pinaka-importante is yung Labor Market Impact Assessment, L M I A, kasi yun ang nagbigay permission ng isang employer na mag-hire ng contract worker outside Canada. So kung walang L M I A, huwag kayong maniwala o may job offer naman binigay, no, wala. Kahit sino pwede. Kahit sino pwedeng mag, uh, mag, uh, gumagawa ng job offer. Kahit sino pwedeng, uh, mag-issue ng job offer. Copy-paste lang yung logo na yan, lagyan mo ng mga detalye, lagyan mo ng mga ano dyan, hindi yan. Hindi, walang saysay yung job offer na yan kung walang L M I A, walang Labor Market Impact Assessment. Yun ang proseso, yun ang tamang procedure paano mag-apply dito sa Canada. Kung mayroong agency, consultant, or employer, kunwari nag-offer sa inyo ng trabaho dito tapos pinakitaan kayo ng job offer maganda, mayroong allowance nakalagay, mayroong mga monthly nakalagay. Questionable yan eh, kasi ang Canada is hindi siya monthly, hindi siya salary, per hour siya. Ang monthly lang salary is nasa administration mostly. Mostly dito ay binibigay is per hour. Hindi siya salary o hindi monthly. Ang monthly ay nasa administration, management side. No? Kasi walang overtime fee yan, walang holidays, ganon. But anyway, kung mayroong magbigay sa iyo ng job offer, Hintayin nyo yung ano, hintayin nyo yung L M I A. Sabihin mo, sir, magbayad ako, willing ako magbayad, basta mayroong L M I A. Tapos sabihin niya, ah hindi, magbayad ka muna, basta ka pa ibigay yung L M I A. Doon ka na magduda. Doon ka na magduda sa mga ganun. Ang job offer, madali lang yan maggawa-gawa. Kahit sino pwedeng gumawa. Pero ang detalye sa L M I A ay hindi magaya. Hindi magaya ang detalye sa L M I A kasi three pages yan. Nandyan, kailangan nandyan lahat mga numbers, mga serial numbers, mga application number, mga detalye, lahat nandyan yan lahat. Hindi yan basta-basta magaya. Kung mayroong mang nakagaya ng L M I A, mayroong mang nag-produce ng L M I A na hindi legit, pwede rin siyang ma-check. Pwede mo rin siyang ma-check. Pwede mo rin siyang, halimbawa, mayroon ng L M I A, tapos hindi ka sigurado, mag-email ka doon mismo sa employer na nakalagay sa L M I A. Yan. Yun ang tama. Huwag kayong maniwala agad kasi mayroong nag-message sa akin, kuya, convince siya na para siyang, ah, para sa akin, para siyang ano eh, naniwala talaga na legit na yung pinadalhan siya ng job offer. Kasi nakalagay doon, five hundred dollars, five hundred dollars weekly <laughs> allowance plus seven thousand monthly salary. Sino bang hindi maengganyo dyan? Sino bang hindi maakit dyan, no? Kung mayroon ka namang allowance na binibigay. Kaya mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat dyan sa mga gusto mag-apply dito sa Canada. Lalo na ngayon sa update ay napakahigpit. Depende sa province ang i-approve. Kung mataas ang, uh, ang unemployment rate sa province niyo or sa lugar niyo ay posibleng hindi ka ma-approve, lalo na kung hindi ka skilled. So, mag-ingat kasi kahit three thousand, two thousand pesos lang yan ay napaka-importante na yung pera. Pina, pinagpaguran mo yan tapos bigla lang mawala. You know? Kahit maliit lang yan, two thousand, three thousand pesos, malaki na rin yan kung sino yung uh, gipit sa pera ngayong panahon na yan. Okay, salamat, salamat Kuya Wilson. Follow for more videos. Salamat, thank you, thank you. Papunta na ako sa work, guys. Thank you.